Mayong buntag natong tanan, mga ka-farmers. So karon buntaga, mga ka-farmers, balik na po ta diri sa tuang garden, no. Kadalikyat na sad ta diri karon. Kay na busy man ta tong mga miaging adlaw, mga ka-farmers. So mao ni atong garden, no. Ako ang payag nga wa lang po nako humna. Gilibo na sad na diha dapita. Karon banat ta. So sayo pa kabuntagon ron. Alas 6 pa kay para makaagi-agi kita, mga ka-farmers. Oh. Yay. Against the light man. Oh, tara, nagpaabot ako ang kuan, mga saging. Against the light man ta, mga ka-farmers. Okay. Atangin niyo ang sumpay ani ato ang vlog na sa diri sa atong garden, mga ka-farmers, karong adlaw. Okay. Na, mga ka-farmers, no? Atong sumpay karon, mga ka-farmers, no, ikasubo pamalandungon ning atong kahimtang sa atong pagka-farmers diri sa atoang probinsya. Ngano man, nganong nakaingon ko og ikasubo? Sa una natong vlog diri, no? Ang kining palibot ninyo nga nakita na inyong nakita perting hawana, apan karon pipila pa lang ka mga adlaw, mao na sad ni ang akong ikasubo nga pamalandungon. Mao ni siya, oh. Tanawa tong luyo. Oh, kata luyo. Kana siya, mga ka-farmers. Balanghoy na, hawan kay na diha. Unya diri ang palibot, wa pud kay di na ko ni limpyuhi kay ngano. Gagmay pa man gud atong miyagi karon, dagko na og mao na sad ni, oh. So mao ni atong hudhuran karon. So medyo murag nabulol na ta. So wa jud pud ko namahaw dayon. Sayo ko diri kay mintras wa pa ni sila nga adlaw. Kay mura pug kisdom ang panahon, mao na nga oh. Mao ni abantihon ta ni rog hudhod diri, mga ka-farmers, aron mahawan-hawan kay sus wa gilaing makatabang na to ni. Kita permi ta motabang, pero og sa ato ang parte diri waay laing makatabang, so mao na nga abante ta. Pahuway sa na ron sila. Unahon sa nako ning ako sang kahimtang diri. Di sa tadto sa flower shop kay medyo wa gyud. Oh, inutil ang ako ang mga tanom. Muna nga oh, mao ni tanawa, ikasubo na ko ni pamalandungon. Oh, pero arang-arang gyud ang mahudhuran. Oh, katong una nahudhuran tong saging, di pa dayon siya ka kuan, labi man gud sakto pud ron panahon na kay tungod aning sige maguguan mo na nga ikasubo gyud pod, dali kay motubo ang atong
duha ka linya o kumbaga duha ka kuan ba, tudling. So ikumpara nimo diri sa wala pa gyud na sugdi og hudhod, mao ni ang kahimtang, oh. Perti nang labunga, pero kini ato gini anamon, atuhon ta ni kay aron dili ta maapsan, pero apsan na man gyud ko. Oh, mao na niyo. So giblesingan gyud ang ato ang kuan, ang atong tanom. So gitagaan jud og higayon sa Ginoong mabuhi. Magkugi lang gyud, pero karon kugihan ta gyud ni og kuan. Oh. Mao ni hudhuran ta ni paingon to, perti gyud ni hawana atong una na tong vlog dire. Pero karon ang sitwasyon mao na ni.
Ginhawa, ginhawa Oscar kita ni ron. So atangin ninyo, i-set up sa tanay ato ang kamera para makita ninyo kung unsa gi-update ani ato ang kuan dire garden, no? So dire na sad ta maghimog content, mga ka-farmers.
Og diri, mga ka-farmers, pila may daga sa oras, aw nag voice over ta diri og nag fast forward pud ta, mga ka-farmers, kay medyo taas gyud ang atong video. Unya karon, mga ka-farmers, masungot pud ko aning akoang garden kay tungod perting daghana mang gabing laaw, mga ka-farmers. Tanawa, o mao na ni atong agi karon. Na hinay-hinay lang gyud kay sakit man sa hawak, mga ka-farmers. Oh, mao na nga kung kamo diha, mga ka-farmers, katong nakarelate ani atong video karon, paki-share og like na lang diha, mga ka-farmers, no. Comment pud mo diha sa comment section para ato sang mahibal-an kung taga diin pud mo o unsa po yung mga estilo sa inyong pagpanguma diha, mga ka-farmers. Mao po niya ang ako diri. So bihira ra kayo mo gamit siguro aning pag-ingon ani, mga ka-farmers, no, nga pala ang gamiton. So ako instead nga guna, pala ang akong gigamit, mga ka-farmers, kay aron sad nga matik ba, dali siya makuan, dali siya makaagi bisag pila ra ka segundo. Oh, mao na nga arangkada kita, no, di lang kita mawad-as paglawom og kani oh. Aso lang kayo ng kuan lagi kaning tag-as na nga sa ni lagway sa pagkatay sa kuan ba sagbot kay igwitik nimo gud masangit imong pala, mga nga di day malabot sa layo. Mo na oh, tirada, akong tirada mao gini, mga ka-farmers. Wa ko anang guna kay gamay man kay palad ng guna ba ngani ako pala. Pila ra ka segundo na kay ang ato ang giapas diha nga makaagi ta before ta makapamahaw kay kining style lagi, mga ka-farmers, wa pa gyud ko'y pamahaw ani, gisayuan lang nako kay ang akong giapas nga dili ko maabtan sa init.
Oh, mao na ni, mga ka-farmers, ato ang agi oh. Nindot jud siya og mahudhuran, mga ka-farmers. Ana. So karon ibiradan manginit niya, gutom na masad. Pit nating ating pamahon gyud kani diri, mahawan na pud ni diri karugayan. Unyang hapon or sunod adlaw, mahuman ta ni. Nya karon kay init naman. Nya wa sad tay pamahaw, so mauli na lang sa ta. Kay mamahaw ta, mga ka-farmers, kay ngano lawas mo gyud puhunan. So mao ra ni akong update diri sa atong garden, mga ka-farmers, no. Ang ato ang paghawan ug ang pagpananom mao ra gyud ni siya. So ang katong nakarelate ani mao ra gyud makasabot, no. Mao ra gyud makahatag og pag-share ni atong atoang vlog diri karon sa atoang garden, no. I love you ninyong tanan. Di lang po nga kay nato tas na ato ang kuan kay wa mo kay po mo tan-aw ani. So diri na lang kutob ni ato ang pagbag-vlog.
About sa atong garden. Kana diya libon pa kay na, pero aton ron nang majikon mga sunod adlaw kasi ugma mahuman na ni. Kay birahan sad tani unya hapon. Kay lain na sang trabaho ato ang ato bangon. Okay. Mao ra to, mga ka-farmers. I love you all.